Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa pinakamahal na puno sa buong mundo. Ito ay ang agarwood o ang lapnisan. Ang agarwood na kilala rin bilang lapnisan ay isang mahalagang non-timber wood na kilala sa resin nito na mayroong napakalaking halaga sa industriya ng pabango at insenso. Ang bihirang mahanap na punong ito ay tumutubo sa mga malalim na kagubatan ng Timog Silangang Asya, kabilang na dyan ang Pilipinas. Bagamat ang mismong puno ng lapnisan ay maaaring hindi magkaroon ng malaking halaga, ito ay nagiging isang parang ginto sa paningin ng mga taong nakakaalam ng halaga ng lapnisan kapag ito ay infected na ng isang uri ng mold. Ang impeksyong ito ang siyang nagtitrigger sa punong ito ng isang defensive response na nagreresulta ng paglikha ng maitim at mabangong sangkap. Ang infected na kahoy ay makikilala mo sa pamamagitan ng maitim na kulay nito na magpapamalas ng mabangong aroma sa punong ito. Ang resinous substance na mula sa infected na agarwood ay di kapani-paniwalang singhalaga ng ginto. Ang mga industriya sa ibang bansa na gumagawa ng pabango at mga insenso at mga kandila ay handang magbayad ng napakalaking halaga para lamang sa punong ito. Ayon sa aking pananaliksik sa Google, ang first grade agarwood daw ay kayang umabot ang halaga sa $100,000 kada kilogram o tinatayang 5.6 milyong piso kada kilo ng first grade agarwood. 20 years ang hihintayin para ang lapnisan o ang agarwood ay lubusang mag-mature. At sa panahong ito ay nagkakaroon ito ng mahalaga o halaga na animoy ginto. Lumalaki ito ng mataas na may lumalaki ito sa matataas na mga lugar na may malamig na klima o high altitude regions with cool climate. Lumalaki ang punong ito kaibigan sa katamtamang taas mula 10 feet hanggang 12 feet ang taas. Ang challenging cultivation process ang siyang nagiging dahilan ng kakulangan ng supply ng lapnisan sa merkado. Kaya't ang lapnisan tree ay isang rare species.
Ngunit ibig kong ipaalala sa inyo mga kaibigan na illegal ang pagbebenta ng agarwood o lapnisan. Sa Pilipinas mga kaibigan, na lugar na napakaraming mga kagubatan kung saan matatagpuan ang mga lapnisan o agarwood ay itinuturing bilang endangered ito at pinoprotektahan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Mahigpit na ipinagbabawal ng DENR ang pagbili, pagbenta, pagkolekta at pagdadala ng anumang bahagi ng agarwood. Sa kabila ng pagbibenta at pagbili ng lapnisan tree ay illegal sa Pilipinas, ang mga poachers at mga mangangalakal ay patuloy na ninanakaw ang agarwood mula sa mga gubat. Ang mga illegal na grupong ito ay nangangalakal ng agarwood online at nakikipagtransact ng patago online sa mga illegal na kumukuha ng agarwood upang mapadali ang kalakalan nila. At upang makaiwas sa pagdetect ng pamahalaan, kadalasang gumagamit ang mga negosyante ng mga code names at itinatago ang agarwood sa mga items na walang kaugnayan sa punong ito, katulad ng mga electronic gadgets. Kaya nagiging hamon ito para sa mga otoridad na subaybayan ang mga aktibidad ng mga taong nakikipagkalakalan tungkol sa agarwood. Ngunit ano nga ba ang amoy ng agarwood at bakit ganun na lamang ang halaga nito sa mga gumagawa ng pabango at mga insenso? Ang aroma ng agarwood, kaibigan, ay nag-iiba depende sa kalidad ng raw materials. Nagtataglay ito ng delicate floral notes complemented ng woody notes na nagpapakita ng hints of musk, vanilla at vibrant fruits. Ang mga gumagawa ng pabango at mga insenso at mga candle artisans ay nagpapahayag ng malalim na appreciation para sa taglay ng agarwood na distinct scent. Ang pambihira at aromatic na aroma ng agarwood ang siyang pinakadahilan sa nakamamangha nitong presyo na animoy ginto sa loob ng puno. Sa kabila ng hakbang ng mga gobyerno para proteksyonan ang mga agarwood sa ating kagubatan, ay patuloy pa rin ang mga ilegal na kalakalan sa pagbibenta at pagbili ng punong ito.
Ang kinakailangan natin gawin, mga kaibigan, ay magtulungan sa pag-iingat ng ating kalikasan. Tulungan natin ang gobyerno sa pamamagitan ng pagsuplong sa mga illegal traders na mga ito sa kinauukulan kung sakaling may impormasyon tayo tungkol sa mga ito. Ingatan ang ating kalikasan para sa ating kinabukasan. Yun lamang, mga kaibigan, dyan natapos ang ating video. Sana meron kayo natutunan. At kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.